Pangit tignan eh, ng sports na to eh. Pang mga babae to eh. Kaya gano'n. Yung, eh, tatumbling.
We work hard as a man to retire our parents. Bago ko pala simulan ng real reaction ko sa mga nagawang issue ng pamilya ninyo, Carlos Yulo, this is no harm intention but awakening, bro. No? Uh, pagpasensyahan mo na yung mga susunod na maririnig mo tungkol sa akin. I, I hope ito ay magiging lesson sa'yo and for your upcoming uh, career and for your betterment, no? Kasi uh, nami-misguide mo yung sarili mo. So, always remember, brother, fame, influence fades away in time. Wala na rin masyadong makakaalala sa'yo kahit you had the two gold medals as an Olympian. Habang kaya mo pa, nandiyan ka pa. Siyempre, may lakas ka pa ng katawan, pangangatawan, tumatanda din tayo. But remember, your family is there for you. No matter what, in your dark situation or in your darkest situation until your success, they, they will be there. Kahit na ganyan man ang mga <laughs> yung mga naging salaysay tungkol sa iyong pamilya, mahal ka nila. Alam mo, anong meron ka? Masyado kang ma-pride. Sana matuto ka sa mga susunod kong sasabihin. And at huwag mong i-take ng personally. Ito ay aking natural na reaksyon at ang aking point of view as Billy Jack Sanchez. So pasintabi na rin sa lahat ng aking masasagasaang puso. Sana pulutin nyo na lang yung aking mensahe and think logically and critically sa aking pananalaysay. Yun lang, have a nice day everyone. Let's start the video. So what's up mga tol? It's your boy Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Siyempre, ang simpleng real talker lang. At syempre, marami na naman tayong masasaktang mga tao dahil marami nakikisimpatya kuno sa Olympian nating walang modo na si Carlos Yulo. Ang laki-laki ng Yulo mo. <laughs> Anyway, to cut the long story short mga tol, nakaka-excite to. Ibang pakiramdam to. It's like nung nag-react ako about tattoos, yung lola na nag uh, may pinakilaman siyang uh, or sinita siyang uh, batang punong-puno ng tattoo. Ngayon naman, ang sisitahin natin ay isang Olympian, hindi to ordinaryong tao, kundi kampiyon sa buong mundo sa pagalingan ng gymnastics. Wow! Napakalupit! Pilipino daw! Pero walang modo.
<laughs> Dead meat eh, no? Ewan ko. Ah, you may be a champion sa isang larangan o sa isang sports ng palakasan. Pero sa mga tunay na nag-iisip dito, critical thinkers, logical thinkers, at right mindset, ay ikaw ay nagkamali. Sabihin na natin na may mali ang iyong nanay, ang iyong ina, ang iyong mama, ang iyong mother, ang nag-iisang nagdala sa iyo ng siyam na buwan sa loob ng kanyang sinapupunan at ikaw ay inalagaan niya nung ikaw ay sanggol pa, pinalitan ang iyong pampers, pinadede ka sa kanyang suso, kumain na masusustansya para lang maging malakas ang katawan mo kung sino ka ngayong malaking ulo na Carlos Yulo. No? <laughs> Doon pa lang sa mga sinabi ko, ay talong-talo ka na kahit marami kang simpatya sa mga tao at pagiging kampiyon mo sa gymnast. Buti sana kung boxing, chess, o bowling or track and field yan para medyo naman astig eh. Gymnast, pre! Alam mo ba yung gymnast ito, real talk ending kita ha? Pasensya na sa mga enthusiasts ng sports. Oo, oh, karangalan to sa bansa natin pero hindi ako proud. Pre, sports ng babae yan, uy! <laughs> Mga gumagano ganun yan, ay, <laughs> nagpalaki ka ng katawan, pambeki bells naman yan. Sorry, salamat sa sakla. Oo, oh, karangalan na. Okay, dati ko na siningit yun eh. Just breaking the ice. Nung bata kasi ako, kapag gymnast ang sinabi sa Olympics, nag-aabang ako. Naggaganda ang mga sexing babae na talagang bakat ang mga kifi ang pinapanood ko. Nakakaumay naman kung papanood. Kaya nga, hindi ako natutuwa eh. Hindi ako nagiging proud ha. Champion tayo eh. Sports pa ng babae yan, pre. Diba? Tapos dadalihin mo yung nanay mo. Buisit ka.
Paumanhin agad sa mga lahat na masasaktan kong damdamin tungkol dito sa issue na kinakaharap nitong isang Olympian natin na nagbigay karangalan sa Pilipinas, two gold medals. Congratulations. Doon lang sa parting yon. Pero hindi ako nabibilib sa'yo dahil, men, dinurog mo ang puso ng mga maraming taong may morals and values. Lalong-lalo na mga magulang. Bakit ka mo? Naaalala mo ba? Ang salitang walang magulang ang gustong mapahamak ng kanilang mga anak. I know it may not be applicable to all parents, but more likely, your parents raise you well. Wala akong nakikitang red flag. You are a true champion. You were able to achieve your goal as a gymnast enthusiast of the sports itself, as an athlete. So it means, on the parenting itself, your mom and your dad stood up as your first coach, your first friend, your first trainer. Eto pa, Your mom, she doesn't deserve to be treated like this in this way, brother. Sabihin na natin, it's all about money, money, money. But remember the fact when you were young, achieving your small goals as an Filipino athlete. Nung bata ka pa lang, nung lumalaban ka pa lang sa palarong pambansa, who are the persons there to support you? Sino nagbibigay sa'yo ng motibasyon at inspirasyon para magpatuloy? Is it your girlfriend na current mong kasama ngayon? Yun yung nat- natatawa ako sa part na yun. Isa pa yun, ay sisingit ko bago ko talaga bigyan ng magandang climax. Pare, para sabihin ko sa'yo, eto ah, pasintabi na rin dun sa girlfriend mo ah. Kung matinong girlfriend yan, hindi yan sasama sa video para magreaksyon ka ng ganon tungkol sa nanay mo, kundi siya pa mismo ang pipigil sa'yo at hindi yan tatawa-tawa or, or susuporta sa mga kabalbalan mo. Kung yan ang tamang tao para sa'yo, siya pa ang magaguide sa'yo para ibaba ang loob mo dahil babae din siya at magiging ina din siya. At kung talagang mahal ka niya, itatama niya ang mga kamalian mo, hindi niya susulsulan. Alam mo pre, mababang uri ka rin ng lalaki eh. Siguro, yan lang ang iyong nakifi. Yan lang kifing yan na natikman mo sa buhay mo, kaya bagito ka at mukha kang Becky. Kaya ako, ah, hindi ko naman sinasabi na kailangan natin maging ano, uh, womanizer or what. Women needs to be stronger than that. You have a mindset of a champion in the sports only, but you don't have a champion's heart to be a role model to everybody. You deserve naman siguro to be a champion of Olympics only. But you will not be deserving to be champion on the hearts of everybody. At dito malaking red flag ka na pinagpalit mo ang first lovely woman ng buhay mo sa isang babae. Ha? Ha? Na pasexy ang uh, datingan. Wala man lang ka-conservative-conservative kung makikita ko. Ha? At ito yung mga tipong beauty. Pasensya na ha. Ito yung mga normal beauty sa akin nung high school ako na ang dali-daling kunin. Hindi ko na dapat binida yan. I'm sorry. No? Bibigyan mo lang to ng isang bundle ng one hundred K eh. Tignan ko lang kung maalala niyang uh, boyfriend niya pa si Carlos Yulo. Real talk lang, yung mga ganitong mga datingan ng mga e above eh. Yung lapagan mo lang na isang bundle ng one hundred K pa. Oh. Sorry ako, i-bash nyo na ako whatsoever magsasabi ako ng masama, no? Kasi dun pa lang sa nakita ko, walang right values itong babaeng ito. Bakit di mo man lang pinigilan yung uh, boyfriend mo? Tsa, wag na wag mong kakalimutan ang pamilya mo nang dahil lang sa girlfriend. Buti sana kung asawa mo na yan eh, kasal na kayo eh. 'Di ba? It makes sense. Pero,
Yung sasabihin mo, mukhang pera yung nanay mo, ginagastos yung pera ng nanay mo. Tanda mo, you work hard for your parents to retire them. Kung nakakalimutan mo yung mindset na yon, let me just remind you about that. No? Na tayong mga lalaki, the first inspiration that we have is to retire our parents. Ngayon na nabibigyan mo na sila ng privilege to retire themselves, tinanggal mo pa sila ng privilege na yon at dineprive mo sila nung pagkakataon na yon. What kind of mindset is that? Pero nung ikaw ay nagsisimula pa lamang, lahat ng kanilang resources, lahat ng kanilang efforts to be a good parent and to guide you to be a champion, binigay nila ng todo. Ngayon, sabihin na natin na may edad ka na, you are on your right age. Are you really on your right age? Do you really know how to handle your cash? Para sabihan mo na ginagastos lang ng magulang mo ang pera mo. Buti sana kung ginagastos ng magulang mo, ng nanay mo, ang pera mo sa pagdodroga, sa pagsusugal, sa paglalalaki. Eh hindi, di ba? Para naman ito sa pamilya. Ano na ba yung mga nakita mo? Siguro naman pinagawa yung bahay ninyo. Siguro naman yung pamilya nyo may bagong kotse. Mas maganda ang estado ng tingin ngayon ng pamilya mo sa neighborhood ninyo. Hindi ka ba proud doon sa mga fruits of hard work mo na gusto mo sarilihin yung perang natatamasa mo at magkaroon ng isang low value woman? Sorry ah, I don't care. I don't really sa low value woman. Kulang ka sa kifi, bro. Itsura mo pa lang eh, premature sa S E X, bro. <laughs> Alam mo yon, yung hindi mo man lang na-enjoy yung pagiging lalaki mo, kaya konti na lang, baka gusto mo na rin maging Barbie, kaya ganyan ang laro mo. Woo! Woo! Gymnastics, tol. <laughs> Wala. Ito, bibigyan pa kita ng payo. Sampung utos, nilabag mo. Honor your ma-, uh, your, your mother and your father, di ba? Di ba sabi, honor your mother and your father sa sampung utos. Ibig sabihin, pangarangalan mo ang iyong mga magulang. In short, sa Tagalog, paano mo paparangalan ang iyong mga magulang? Kundi pagpapasalamat sa mga biyayang iyong natatamasa at ito ay binibigay mo ng kusa ng loob. No? At kung maaari man na mas marami silang nakukuha dahil sa iyong pagsisikap, eh dahil yun, deserve din nila yun dahil inalagaan ka nila at naging ikaw yan ng dahil sa kanila. Kaya hindi ko mawari sa'yo, Carlos Yulo, ba't ang laki-laki ng Yulo mo? No? Ang sarap mong konyatan. Ha? Kulang sa kifi. Premature sa S E X. Akala yun lang yung nag-iisang kifi. Ulol! <laughs> Tatawa ako sa'yo eh. Pustahan tayo. Preto ah, yung mga beauty nung kinakasama mo ngayon, Pre, pag pinagdikit tayo, mas gwapo ako sa'yo, pare. Tignan ko lang kung di rin manginig yung keepers niyan. Wag na. Pre, macho din ako. Alam mo, pinagkaiba natin, may balbas ako. Masarap kumain to. <laughs> Sorry ah, real talk lang. Dinadaan ko na lang sa pa-joke. Wala ka kasing modo eh, di ba? Deserve naman ng nanay mo yung mga pinaghirapan mo. Ako, kahit ganito ako. Ha? Ako ang unang-unang tao masasaktan kapag nabastos yung nanay ko. Hindi ako yung dahilan or magiging dahilan para bastusin yung nanay ko at mabastos at magmukhang engot sa buong mundo ang nanay ko. Yun ang tunay na lalaki. Ano yan? Yung girlfriend mo ngayon, display. Display para magmukha kang kunyari lalaki, baka lalaki rin ang hanap mo. Real talk na lang tayo. Sa itsura mo ngayon, parang gusto mo sumubo ng tubo. Carlos Yulo? Buisit na to. Sa mga kabataan dyan, pasensya na kayo on how I deliver my speeches right now. No? This issue must be addressed in such a sense na makakuha talaga ako ng attention that I really want attention from all of you. Honor your father and your mother. Honor thy mother and thy father. Di ba? Sabi nga nila, honor. Parangalan ninyo. Doon pala sa word na yon, wala tayong pasasalamat. At na-note na yon nung unang panahon pa, ancient times pa. Ganun na ba talaga kahina ang inyong mga comprehensions kay mga tao ngayon? Ha? Tas ang dami makikisimpatya dito kay Carlos Yulo. Yung mga makikisimpatya kay Carlos Yulo, yan yung may mga uh, sikretong galit sa kanilang mga puso, sa kanilang mga magulang at hindi marunong magpasalamat. Yan yung mga uh, adults ngayon na feeling nila na mas higit sila sa kanilang mga magulang at akala nila na kundi dahil sa kanila, wala dito ang kanilang mga magulang. It's the other way around. Oh, lahat ng mga magulang deserve po nila na magkaroon ng tamasa at biyaya mula sa ating mga anak. Yan ang inyong tatandaan. At kung tayo yung may mas kakayahan na ibigay yun sa kanila, magpasalamat tayo at kaya natin gawin yun. Alam mo, Carlos Yulo, dito pa lang, ha? Masinira mo ang tiwala sa'yo ng mga tao, lalo na mga leading brands at sponsorships sa ginawa mo. Mas babaratin pa nila yung value mo sa totoo lang. Tignan mo si Senator Manny Pacquiao. Di ba? Naging inspirasyon niya si Ma'am Aling Dionisia. Di ba? Nakita mo kung paano niya ipamper ang kanyang nanay niya. Yun ang true champion. Hindi mo ba nakita? Yun ay eighth Division World Champion. Ha? Boxing pa yung sports nun, pre. Hindi pak, pak, gymnast, tumbling, tumbling. So, tumbling, tumbling ako. Ganito may gymnast, pre. Pakita ako, tumbling ako isa dito. Ganito may gymnast, di ba? May gymnast, mga kabigay yan. Ito yun eh.
Ax! Baklang-bakla eh, oh! Ax! Woo! Woo! Ganun ba yun? Baklang-bakla, di ba? Ay, gawa-gawa ganun, tumbling. Baklang-bakla eh, oh! <laughs> Pangit tignan eh, ng sports na to eh. Pang mga babae to eh. Kaya gano'n. Yung, eh, tatumbling. <laughs> Buti sana kung eh, ababis ka eh. Nakakaumay kang panoorin eh. Sa mong konyat-konyatan eh. Panga mo pa mo yung. <laughs> Ewan ko. Bahala kayo. Lahat talaga ng mainis sa akin dito. Ibig sabihin yan, hindi nyo minahal ang mga magulang ninyo. May galit kayo sa puso sa mga <laughs> nanay ninyo. Yun lang naman mainis sa akin dito at magbawas eh. Pero yung makakaintindi sa akin, alam ko minahal niyo yung mga magulang ninyo. At talaga, one last message ulit. We work hard as a man to retire our parents, not to lower their values and moral. Yun lang yun. And one last thing, to prevent these kinds of situation. If you are a parent, calling na rin to sa inyo. Like nowadays, modernization is there, technology is there. Siguro, we guide our kids as we can. Uh, learning lesson na rin to na hindi lahat na magiging anak natin, kahit gaano natin sila palakihin ng matino, they have their own minds to make decisions. At uh, maging malawak ka na lang. At uh, congratulations dun sa ginawang step ng uh, nanay ni Carlos Yulo na siya na mismo pa yung nag-adjust, siya na mismo pa yung uh, uh, nagpahingi ng tawad total. Uh, nandyan na yan, harapin na lang, no? At uh, walang magulang ang uh, gusto mapahamak ang kanilang mga anak. At shoutout sa mga nanay dyan na hands-on mom talaga, no? Na talagang pinaglalaban ninyo ang mga karapatan ninyo sa inyong mga anak dahil ayaw nyo lang maka, uh, ito yung mapahamak, lalo na yung mga pinaghirapan nila, diba? At syempre, kung may nasabi man ako dun ngayon sa current girlfriend mo, Carlos Yulo, like, medyo naging mapamintas ako dun, pero like, you know, bro, I can sense, bro, your girl is wild. She wild, bro. She wild. I know. I know to tame her. Sorry to say, I know such women. I've been into a lot of women. Kung kulang ka sa kifi, just call on me. Para malaman mo what is the difference. And para maging true heart of champion ka. Pag-aralan mo muna mga iba't ibang kifi. Pre, yun lang. Kulang ka sa kifi.